Ang NIA naman po ay nagsisikap na talagang matapos yung kanilang project.
Alam ko po talaga na tuloy-tuloy naman ang project ng NIA. Kita ko rin po at ako'y nakapunta rin doon sa area. Marami pong nakikita ko mga nagtatrabaho kaya alam ko po talaga dire-diretso ang operate ng NIA. Hindi po sila tumitigil.
Kung nga pag minsan pumupunta ron, sabi ko talagang walang tigil ang paggawa ng NIA. Talaga na aking pag minsan nga lang, naabot nga baga ng tag-ulan, nabaha, kaya parang naantala sila. Pero tuloy-tuloy talaga. Kaya halos buwan-buwan ako nabisita ron. At tinitingnan ko nga, ay tuloy-tuloy talaga.
Sadyang gayon lang po, pwedeng maghintay at yan naman po ay siguro matatapos din. Dire-diretso naman po yung kanilang pagpapagawa.
Hindi magtatagal at dadaloy na ang tubig sa aming palayan.
The Macalelon Small Reservoir Irrigation Project, known as the Macalelon SRIP, includes the construction of Macalelon Earthfill Dam and its appurtenant structures, and its construction of irrigation facilities. The dam has three main components: the spillway, the dam body, and the conduit structure. This project aims to irrigate a total of 830 hectares of agricultural lands on 11 barangays in the municipality of Macalelon, Quezon, benefiting 700 farmers, and this project is set to be completed next year. Kapag sinabi po nating Macalelon Small Reservoir Irrigation Project, hindi lamang po ito tumutukoy sa pagawain sa dam. Meron din po itong iba't ibang component tulad po ng irrigation system, flood control and drainage system, mga canal structures, access and service roads, mga project facilities, institutional development programs, and land acquisition resettlement programs.
Matagal na po kami nagsasaka rito. Siguro po ay ako yung nasa 60 taon na nagsasaka. 7 taon pa lang kami, nagsasaka na. Ito na po ang kinakabubuhay namin. Kami po dito ay, ang palayan ay sahod ulan.
Mahirap po talaga ang sahod ulan kasi kagaya po niyan, nagtatalo kami ngayon. Yung pong aming tinataniman, palibhasa at sahod ulan nga po, yung medyo kataasan, pagka po uminit ng ilang araw, wala na pong tubig.
Kung magkakaroon po ng patubig, baka mag 3 hanggang 4 na beses isang taon.
Sa lahat po ng maapektuhan po ng Macalelon SRIP, meron po sila kaukulang kompensasyon. Kinakailangan lang po may provide po nila yung mga documentary requirements po nang sila po ay mabayaran.
Isa ako sa affected ng NIA dun sa area ng reservoir. Ang naepektuhan po sa akin ay 1.4 ang aking lupa. Nung bukod po yung bayad sa bahay, bukod yung bayad sa halaman, at bukod yung bayad sa lupa.
Sapat naman dun sa lupang binayad sa akin. At kung tutusin nga po, ay parang medyo sobra-sobra pa nga. Kaya po, ako po parang nagpapasalamat din at nagkagayon. Bahay, bayad. Tuloy yung mga prutas, mga puno ng nyug, bayad. At ang kahuli na nga lang ay din lupa. At siguro nga ay kwan, yung iba kaya hindi nababayaran, siguro hindi pa maayos ang papel.
Pagdating naman po dun sa mga naapektuhan po ng proyekto po ng NIA, ang ating Earthfill Dam Projects, meron pong ipinrovide na resettlement area po ang National Irrigation Administration. Meron po itong relocation site number 1 at relocation site number 2 na may kabuuang 95 housing units po.
At isa pa nga po pala yun, na ako po nga po pala ay nagpapasalamat din at nagkamero kami ng sariling bahay na sa pamagitan ng NIA. Ayun naman binayad sa akin niya, ibinili ko rin ang lupa na kapalit. Kaya ay swerte rin. <laughs>
Salamat sa bahay ng NIA at nagkakaroon kami ng bahay na konkreto. Na ngayon din lang po ako makakatira doon sa konkretong bahay. Maraming programa, merong area na laruan ng mga bata, tapos may cover court.
Kaya po maganda para sa amin ang ginawa ng NIA. Kaya hindi po kami nanghihinayang na nagkaroon ng NIA po din sa aming bayan ng Macalelon.
Ang status po ng paggawain sa kasalukuyan ng ating earthfill dam projects ay tuloy-tuloy po. Pagdating po sa spillway area, tuloy-tuloy po yung concreting dito, sa dam embankment at sa ating conduit structure. Ang irrigation facilities po natin ay meron pong main canal, main canal 1 at main canal 2 at may mga pinatayo po mga lateral areas na dito po dadaloy yung tubig para sa ating mga palayan po.
Kung dadaloy po ang tubig sa aming sakahan, ay napakasaya po ng Barangay Pajarillo. At hindi lang po sa Barangay Pajarillo, yung 11 barangay na madadaloy ang tubig ay napakasaya na siguro.
Magkakaroon na ng permanenteng pagtatanim ng palay ang mga tao dito, ang mga taong membro nun. Magandang project na binigay sa mga tao dito sa Macalelon sa dahilan na tuloy-tuloy ang tanim ng palay, tuloy-tuloy lang. Hindi na mag-aantay nung ulan, may punla ka, biglang masangit. Hindi maulan, ay kaya may patubig, tuloy lang.
Dapat din naman po nating unawain ang proyekto ng NIA na ito po ay hindi katulad ng drawing na pag naiguhit natin ay ayan na, pwede nang ipasa. <laughs> Di po ba? Para sa akin po ay ang magiging kapakinabangan ng isang magsasaka na katulad namin ay ang magkaroon ng patuloy na daloy ng tubig ng proyekto ng NIA. Sa ganun po ay makakatatlong tanim kami sa looban ng isang taon. Ang NIA naman po ay nagsisikap na talagang matapos yung kanilang project.
Bukas po ang aming tanggapan kung meron po kayong katanungan o paglilinaw po sa ating proyekto.